Yun oh. Ang aking chicken pastil. Liam FarmBoy style. Napakasarap ito. Paano ba namin ito ginawa? Pakita namin sa inyo. Para nga po sa aking chicken pastil, gagamit po ako ng chicken breast. Dalawang piraso po ito. Bali nasa isang kilo po yan. Maglalagay po ako ng paminta, sibuyas at luya. Luya po para pantanggal ng lansa. Pagkukulang ko lang po ito ng around fifteen to twenty minutes. Pagkalipas po ng fifteen minutes, ito na po yung aking pinapakulo. Okay na po yan. Ayaw po natin yung ma-overcook kasi mamaya po ay lulutuin po natin ulit yan. So okay na po yan. Tanggalin po muna natin yan dyan and then palamigin po natin. Ito na po yung naluto ko na chicken breast. Breast po yung pinili ko kasi ito po yung malaman. Tanggalin na po natin yung balat. Hindi po natin sasama yung mga balat niyan. Yung pong laman lang talaga ang kailangan natin. At saka maganda po ang hibla ng chicken breast. Mamaya po pakita ko sa inyo. Balat, hindi natin kasama yan. Ito po, example ko. Maganda yung hibla ng sa chicken breast na part. Ganyan po ang gagawin natin yan. Ito lahat yung nakuha ko na laman ng karning manok. Medyo marami-rami magagawa ko nito. Matagal-tagal na pang ulam ito mga kaibol. And then ito mga buto-buto, pakukulaan ko ito ulit at pang sabaw-sabaw namin. Sarap ito mga kaibol. Nagpainit lang ako ng mantika. Medyo marami-rami yung ginamit kong mantika dito. Unahin ko itong bawang. Hindi ko ito hihintayin na maluto-maluto yung bawang. Isusunod ko kagad itong sibuyas. Medyo marami-rami din yung sibuyas na ginamit ko dito. Mas masarap talaga ito kapag maraming sibuyas. Ito mga kaibol, yung sibuyas, yan ay luluto natin masyado para mas matagal talaga yung shelf life niya. Kasi pag medyo hilaw yung sibuyas, maaari magkaroon ng maagang pagkasira yung ating uh, pastil. So luto natin masyado yan. Ayan mga kaibol, kitang-kita nyo naman, lutong-luto na yung sibuyas at bawang. Ilalagay na natin yung ating nahimay na karning manok. And then yung apoy, pahihinaan na natin. Then halo-haluin lang natin. And then maglalagay ako nitong pinagpakuluan natin ng manok. Wait lang natin hanggang sa mawala yung sabaw niya or hanggang sa matuyo na yan. This time mga kaibol, mapapansin nyo, wala na yung sabaw na inilagay natin. Mantika na yung natira. So maglalagay na tayo ng pampalasa. Konting-kunti ng umami seasoning, maglalagay ako. Konting-kunti lang yan mga kaibol. Optional lang ito ha, kung ayaw nyo mayroon ito, huwag na kayo maglagay nito. Pamintang durog o pamintang pino.
Then mix lang natin yan. And then maglalagay ako ng siling maanghang para may sipa at suntok sa lalamunan ng kakain. <laughs> Maanghangan siya niyan. Sarap niyan mga kaibol. And then maglalagay ako ng one fourth cup ng toyo. Ito na yung magiging pampaalat natin. Pero mamaya titikman natin yan kung kailangan pa natin magdagdag ng asin. Pagkalipas ng ten minutes, maglalagay na ako ng butter para hindi maging tuyot yung ating pastil. And pampasarap na rin yan mga kaibol. Ang bango na. And pinakalast, kapag natunaw na yung butter, maglalagay ako ng siling green para may design. Mas magandang tingnan. Yan mga kaibol, style ko na lang yan ha. Ito ay sariling version ko na. Napakabango ng butter. Sarap. Wait lang tayo mga five to ten minutes. Then okay na ito. Pagkalipas ng sampung minuto, okay na ito mga kaibol. Tikman nyo, adjust nyo nang naayon sa inyong panlasa. So okay na ito, ready na ang aking chicken pastil. Kuha lang ako ng konti itong chicken pastil. Ganyan lang karami. And then kanin. Lagyan natin ng kanin. Ito na mga kaibol. Yun oh. Ang aking chicken pastil. Liam FarmBoy style. Napakasarap ito. Paano ba namin ito ginawa? Pakita namin sa inyo. So kakain na ako. Tikman ko ha. Mm. Panalong panalo sa lasa mga kaibol. The best. Matagal-tagal na ulam ito. Dami oh. So yun lang po. Please follow, like, and share. See you on our next vlog. Bye-bye.